Yan to bumaba ng bundok. Shit. Ang dapat pa ah. Ayan. Aray, aray. Ayan. Bawa tayo sa bundok. Dahan-dahan lang. Ay, oh my God. Ito na tayo sa baba. Hey Hey guys. Ayun sila oh. Grabe ang init. Pero sulit naman. Ligo, ligo. Itim na rin lang. na. Ligo, ligo, ligo. Lul, alam mo RJ oh! ni hey, di Marunong. Okay. Oh. <laughs> <laughs> dito hindi makati, hindi makati dito. Okay, Sige nga. Sa kweba. Ang kati ng kudod oh. na yun. Dala ko. Kumagapang. Lama pichon. Hindi makati dito. Kumagapang. Oh. <laughs> Kumagapang. <laughs> Babay muna. Kakapagod, grabe. Pero sulit. Sarap dito.